Kathryn Bernardo, na-real talk si Daniel Padilla, inamin kung sino talaga ang malapit sa kanyang puso, Alden Richards ba o si Daniel Padilla? Bago natin yan alamin kaibigan, huwag niyo po muna kakalimutan na i-like at i-subscribe ang ating channel. Maraming salamat po. Hanggang ngayon nga po ay mainit pa rin talaga na pinag-uusapan mga kaibigan. Ito nga pong ginagawang panunuyo di umano nito nga pong si Daniel Padilla dito kay Kathryn Bernardo. Matapos na nga ginawa niyang panloloko at matapos po siyang hiwalayan nitong si Kathryn Bernardo, eleven years ba naman yung kanilang pinagsamahan, eh ngayon ay nakita natin yung mga update na kung saan mismong si Daniel Padilla na gumagawa ng paraan para mismong mapalapit at makuha po ang atensyon nito nga pong si Kathryn Bernardo. Pero nakita nyo kahit anong gawin po ni Daniel Padilla, talagang wala na, no? Umiiwas na mismo talaga ng personal eto nga pong uh, si Kathryn Bernardo. Kahit nga po sa mga T V shows, sa mga interviews, eh nakita naman natin, no, may distance na talaga. Ngayon ho kasi marami na talagang humahanga dahil sa panibagong love team, no, o bagong ka-love team nga po ni Kathryn Bernardo. Ang tinutukoy natin, eto nga pong si Alden Richards. Meron silang tawagan ngayon na KathDen mga kaibigan, at napakarami na rin po nilang supporters, no, at marami nagsasabi na bagay na bagay nga daw po talaga etong si Kathryn Bernardo at si Alden Richards. Sa pagkakataong ito, eto po si Daniel Padilla ay kumpiyansa pa rin, no, na muli niya makukuha ang loob nga po nitong si Kathryn Bernardo kahit nakagawa siya ng kasalanan dito nga po kay Kathryn. At alam niyo naman si Daniel Padilla ay napaka-chick boy na tao at uh, talagang marami siyang uh, ginawang uh, panloloko dito kay Kathryn. Pero syempre hindi pa rin natin maiaalis yung pagiging concern nga po ni Daniel Padri- Padilla dito kay Kathryn Bernardo. At tinutukoy ko, tulad na lamang po ngayon, ang pagkakaiba natin ngayon, etong si Kathryn mga kaibigan, medyo naging ano na siya, no? Uh, showy na siya sa kanyang pangangatawan, nagsusuot ng maigsi ng mga shorts, gumagawa ng mga sexy dance kung minsan sa kanyang presentation. Pero nung sila pa, nitong si Daniel Padilla, conservative talaga, no? Hindi nyo po makikita nga nagsushort ng sobrang igsi etong si Kathryn Bernardo dahil binabawalan po siya ni Daniel Padilla. Ay din ni Daniel Padilla na makita po ng ibang mga tao, ng mga kalalakihan, yung sexy pangangatawan nga po nitong si Kathryn Bernardo. Unlike now, nakita nyo free na free na talaga etong si Kathryn na kahit ano po ang kanyang suotin. Si Alden Richards naman, hindi siya binabawalan dahil wala namang karapatan magbawal itong si Alden. Marami nagsasabi na love team lamang daw sila. At yung ginagawa din pong panunuyo o pagbibigay ng mga flowers itong si Alden Richards, eh as friends lamang. Kaya yung tsansa na makabalik ulit, no, yung dating tambalan ng uh, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay uh, mangyari. KathNiel nga po, no. Pero inaasahan natin na uh, siyempre nasa desisyon yan na kay Kathryn Bernardo pa rin. So yun lang ang update natin for today, and please huwag kalimutan na i-like at i-subscribe ang ating channel. Maraming salamat ho.